Mga ka-farmland, nandito kami sa bundok ng Paete, Laguna at meron po kaming ibablog na property dito. So ngayon po, ongoing po yung development dito, kinakalsada na po. Dahil meron pong windmill na itinatayo dito sa area na may pinagbibiling lupa. So tayo mga farmland, puntahan po natin at para po maipakita ko po sa inyo. Sa ngayon mga ka-farmland, ganito pa lang po yung pinaka, uh, dinadaanan papunta dun sa property. Pero ang kagandahan po is nade-develop na po dito. Dati po daang tao lang, ngayon po oh, na-open na po yung pinakakalsada. At yan po ay gawa po ng tinatayong mga windmill. So yan po, overlooking po dyan ang Laguna de Bay. Pero hindi pa po ito yung pinaka-property. At dahil nga po nade-develop na dito, gawa po nitong kalsada na ginawa po ng uh, windmill. So yung mga may-ari po ng lupa, mabilis na po nilang napupuntahan tong property nila. Kagaya po nito, nililinis na po at tinaniman na po nila ng mga niyog. Ngayon po, ang panahon dito sa amin ay kaninang umaga napakalakas ng ulan. Kaya po yan, nagputik po dito ngayon kasi ang lakas po ng ulan kanina. Ngayong hapon, uminit na naman po. Pero naambon pa rin. Ayan oh, meron pong source ng tubig dito. Rico. Yan po ay daan papunta dito sa property. Sa ngayon po, hindi pa lang po tapos ang development ng kalsada. Yan po mga farmland, oh, ang ganda dito. Kitang-kita po ang bundok. Tsaka overlooking po ang Laguna de Bay. So ayan nga po, meron pong uh, itinatayong windmill dito sa area na uh, malapit sa may property. Tapos yun, overlooking po, may maganda pong bahay dun sa kabila. Ayan po ang uh, poste ng windmill. Ah, correction po, yan po pala ay tower ng transmission line ng windmill. So, ang kalsada po ay hanggang dito lang kasi hanggang dito lang po yung pinaka-tower. And then, uh, yan naman po yung papunta sa pinaka-property. Ito yung gagawin pinakakalsada or right of way papunta dun sa lupa kasi hayon na lang yung lupa.
Ayan, ito yung pinaka-entrance ng property. Papunta dyan. So, ito po yung gagawing pinaka, uh, right of way yan. Kasi ang kalsada po ng, ng windmill ay andyan po sa area na yan. Ayan. So, ayan. Yun, yan sa may kawayan yan. Yung pinaka-entrance po, papasok dito sa property. So, ito po yung gagawing pinakakalsada. Yan yung, ah, yun po yung dun sa may tower ng windmill. Ah, ito po yung pinakagagawing kalsada papasok doon sa property. Ayan mga ka-farmland. Ah, kung makikita nyo, ah, masukal pa. Binebenta na po ito ng may-ari ng lupa kasi nga po ay hindi na po naaabiyad. So ngayon, napuntahan na po namin kasi kahit malayo pang lakad sa ngayon, eh, kaya naman po dahil na bulldozer na nga po yung dadaanan. Dito na lang po sa papasok sa property, meron lang pong part na hindi pa sementado. Tsaka po, ah, ito hindi pa po nalilinis. Ito po yung pinakapwesto ng one hectare.
Yung isa pang one hectare, tatawid pa.
Ah, mga ka-farmland, ito po yung property na aking ah, ibinablog ngayon. Kasalukuyan pong may kasukalan. Ito po ay dito po located po sa tuktok ng bundok ng Paete, Laguna. So ang property po ay overlooking po once na nandun na po sa itaas. Yan po, nandyan po ang Laguna de Bay. Ay, init. Ito po ay tax declaration mga ka-farmland at ang presyo po ng may-ari dito ay one hundred pesos per square meter. Padiretso po dyan, madami pong tanim, meron din po yung mga niyog at mga fruit bearing. Ayan mga ka-farmland, madami pong tanim itong property. Meron po kasi mga niyog, tsaka kaman, eh, kamansi nga ba gayan? Ah, marang. Ayan po ah, mga marang. Madami pong tanim na marang. Mount, ah, overlooking po ito once malinis. Tapos ayan po, mountain view.
Binawasan na nga lang po nung may-ari ng lupa ang ng mga tanim, ay ng mga puno. So, konting tinabasan lang po. Ang kagandahan nito mga ka-farmland, ah, medyo mababa yung presyo kasi nga po ay ah, meron pang i-develop na daan papasok dito sa pinaka-property. Ito po ay total po nito ay three point five hectares. Ayan, madami po itong tanim na nyog. Yan si Mister Kafarmland ang aking guide. Ano?
Mamaya, mamaya muna.
Ah, mga farmland, yung two point five po sa taas, kaya hindi namin mabibidyohan ngayon ay kasalukuyang masukal pa lang po. So hindi po siya magkalapit, meron pong pag-itan na kalahating ektarya, which is ito nga po yung uh, niyugan. So dun pa po sa kabila ng niyugan yung two point five hectares. Kaya po itong matatapos kong video na ito, ito po ay yung kabuuan lang po ng one hectare. Kasi po medyo nalito po kanina at ah, nasabi ko po ay three point five na magkalapit. Ah, three point five ang total. Ay ito po pala. three point five nga po ang total, pero may pag-itan po pala yung pagmamayari nung may-ari nitong property. So ito po yung one hectare na ipinagbibili. Ilang lote po ito na pagmamayari ng lupa, yun nga lang po ay merong mga pag-itan sa kanyang property. So hindi po niya maiibenta ng laguhan, kundi per ano po, per lot po ang mangyayari kasi may mga rong nakapag-itan na kalahating ektarya. Ang sarap ng hangin dito, preskong presko. And then ayun nga po, kita nga po yung sa may pwesto po ng Tatlong Krus. Ah, once na malinis to, Laguna de Bay na po yan. Sa mga naghahanap po ng bud-, ah, low budget po na farm lot, siguro ito na po yung hinahanap nyo. Ito po ay tax declaration. Ah, aayusin lang po para magkatitulo. Murang-mura na po yung offer ng may-ari ng lupa. Ah, one hundred pesos per square meter po. Yan po, yan po yung boundary papunta doon. At ang layo po nito doon sa ginagawang kalsada ng windmill. So may papasok po ng mga estimated po mga seventy meters po yung pinaka, ah, haba nung gagawing right of way papasok po dito sa property.
Pasensya na kayo mga farmland, hindi ko po malibot masyado kasi uh, may kasukalan nga po. Pero mabuti nga lang po at tinabas-tabas po nung pinatabas-tabasan ng may-ari ng lupa. So ang mga nakatanim po dito ay mga marang at yung pong wild rambutan. Meron pong mga santol. Ayun, oh, tatayuan po ng windmill dun sa kabila. Ayan, binobulldozer po doon. So hanggang dun pa yung property, hindi pa lang po natapos palinisan. Sa mga naghahanap po ng murang property, baka po ito na po yung hinahanap nyo. So paano mga ka-farmland? Bye-bye po. See you for the next videos. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.